Nagbabala naman ang Office of Civil Defense sa posibleng pagragasa ng lahar sa mga lugar na nasa paanan ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island, bunsod ng malakas na pag-ulan dahil sa habagat. Ayon sa OCD, asahan na ang posibleng pag-agos ng naipong putik sa ilang araw na pagbuga ng apoy at asupre ng bulkan. Kaya naghahanda na rin daw sila kung sakaling kailanganin ng ayuda sa mga apektadong lugar.
Two regions are working closely together, yung Region 6 and Region 7, because they share a common boundary dun sa Bulkang Kanlaon at sumusuporta lang yung OCD dun sa kanilang mga plano at of course dun sa mga pangangailangan nila like yung food and non-food items, yung sa evacuation.
Nagpatupad na ng preemptive evacuation ng lokal na pamahalaan ng Las Castellanas sa Negros Occidental sa ilang sityo na nasa paanan ng nag-aalbulotong bulkan. Habang sa Canlaon City naman, may mahigit 140 pamilya na rin ang inilikas. Sa kalapit na syudad naman na Himamaylan, inilikas na rin ang ilang residente sa mga lugar na posibleng bahain dahil sa malakas na buhos ng ulan. Ayon naman sa PHIVOLCS, nananatili pa rin sa Alert Level 2 ang Kanlaon. Pero lima na lang na naitalang volcanic earthquake mula kahapon kahit tuloy ang pagbuga ng asupre at pamamaga ng bulkan. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.